Mag-iingat din po kayo mga kapatid na nanonood po sa amin sa mga lumalabas, kumakalat sa social media. Eh huwag kayong magpapapaniwala sa mga ikinakalat nila. Makinig lang po tayo sa tamang pagkukunan ng impormasyon. Mga kababayan at mga kapatid, eh sinasabi naman po yan sa atin at sa tamang pamamaraan ng paghahatid ng mga panawagan, mga kababayan.
Walang Marines na lumutang sa isang investigasyon, malaking ang investigasyon na gumagawa lang ng kwento. Kahit halungkatin niyo ang kasaysayan. Tapos yung sinasabi niyong magre-retract ng kanyang affidavit, kaya ipusta ko lahat ng kapitbahay ko, pati na rin lahat ng kamag-anak ko. Hindi yan magre-retract. Walang Marines na ganun.
Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo mga kababayan. Noong January 13 mga kababayan ay nagulantang ang buong Pilipinas. Nakita po nila ang pagkakaisa ng mga Pilipino na nananawagan sa isang kapayapaan
For peace sapagkat nararamdaman namin at nakikita na kailangan-kailangan na sabihin sa sambayanang Pilipino, pabalikin natin sa kapayapaan, papanumbalikin natin ang pagkakaisa sapagkat malala ang mga suliranin ng ating bansa.
ng mga kababayan natin sa pangunguna po ng Iglesia Ni Cristo. Mga kababayan, eh tila meron po uling mangyayari na mas malaki, mas malakas, at mas marami. Eh magugulantang po dito ang buong Pilipinas mga kababayan kapag ito ay natuloy. Eh pero, ito'y sinasabi namin mga kababayan, hindi po opisyal po ito. Ito'y mga pananaw lang po namin mga kababayan. Eh maghihintay po tayo ng bilin sa kinauukulan. Mag-iingat din po kayo mga kapatid na nanonood po sa amin sa mga lumalabas, kumakalat sa social media. Eh huwag kayong magpapapaniwala sa mga ikinakalat nila na ganito, ganyan. Eh makinig lang po tayo sa tamang pagkukunan ng impormasyon. Mga kababayan at mga kapatid, eh sinasabi naman po yan sa atin at sa tamang pamamaraan ng paghahatid ng mga panawagan, mga kababayan. At tumutok po kayo sa Net25 News and Information sapagkat dyan po ang nagiging daan para malaman po natin yung mga tamang impormasyon na dapat na makarating po sa atin. Eh, pero hindi naman po yan ang pag-uusapan natin, mga kababayan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol dito kay Guteza. Meron pong lumitaw na isang retired Marines na kasama ni Master Sergeant Guteza at nagsalita, mga kababayan. Mabuti po siguro, mga kababayan, eh pakinggan natin itong kanyang sinasabi sapagkat pinabubulaanan niya ang mga lumalabas na fake news na tila daw hindi na daw lilitaw si Guteza, nagtatago raw. Eh iba po yung nagtatago, anya. At doon sa nagpunta lang siya sa isang alam niyang ligtas na lugar. At yung sinasabi na hindi na raw lilitaw, eh mali rin po yan. Eh mabuti siguro, mga kababayan, panoorin natin at pakinggan ang video ito.
Ang daming naghahanap kay retired Master Sergeant Guteza. At nitong linggo lang, nagkalat ang fake news. Ang sabi, magre-retract daw siya ng kanyang affidavit at ituturo sina Senator Marcoleta at dating Representative Mike Defensor na nasa likod ng kanyang paglutang. Ang masasabi ko lang, mag-isip-isip kayo, huwag kayong nagpapaniwala sa fake news. Unahin ko yung sinasabi niyong nagtatago. Iba yung nagtatago kaysa dinala niya yung sarili niya sa ligtas na lugar. Huwag kayong mag-alala, lulutang yan. Walang Marines na lumutang sa isang investigasyon, malaki ng investigasyon na gumagawa lang ng kwento. Kahit halungkatin niyo ang kasaysayan. Tapos yung sinasabi niyong magre-retract ng kanyang affidavit, kaya ipusta ko lahat ng kapitbahay ko, pati na rin lahat ng kamag-anak ko. Hindi yan magre-retract. Walang Marines na ganun. Kayo kasi naniniwala ko sa mga fake news. Ang sabi niyo pa, ituturo niya sina Senator Marcoleta at former Congressman Mike Defensor na nasa likod ng kanyang paglutang at tinuruan siyang magsinungaling. Ulitin ko na naman, walang Marines na lalabas sa isang malaki ang investigasyon para lang magsinungaling. Okay, andyan na yan. Perception nyo lang yan. Pero hindi nyo lubusang kilala ang Marines. Walang ganong Marines. Marami kaming nagtatanggol sa kanya dahil alam namin nagsasabi siya ng totoo. Kung alam namin na sinungaling siya, kahit kabaro namin, hindi namin yan kakampihan. Kilala namin yung taong kanyang tinuturo. At ako, kilala ko siya. Kaya ganun ako kung magtanggol sa kanya. At kilala ko rin yung kanyang itinuturo.
At yung sabi nyo na kinakanlong siya ng kapwa niya Marines, ng kabaro niyang mga Marines, sa malamang mali lang kayo ng pagkaintindi. Ang ibig sabihin, oo maaari, kinakanlong siya ng kapwa niya Marines, pero mga yon ay yung mga retired na, yung mga wala na sa serbisyo. Dahil hindi pinapayagan ng pamunuan ng Philippine Marines na sasali ang kanilang mga tauhan na mga aktibo sa serbisyo. Bakit kakanlungin ng mga retired o ng mga wala na sa serbisyo? Eh ganun kaming mga Marines. Para kaming magkakapatid, lalo na't may laban yung isa naming kasamahan na pinaglalaban niya yung tama. Pero kapag siya naman ay mali, hindi namin yan papansinin. Tabla-tabla yan. Doon lang kami sa katotohanan. Ulitin ko, halimbawa man kung kinakanlong siya ng Philippine Marines, yon ay yung mga wala na sa serbisyo. At saka, labas na yon yung organisasyon ng Philippine Marines. Wala na yon. Hindi nila yon tinotolerate, hindi nila yon pinapayagan sa mga aktibo at bawal na bawal yon sa loob ng kampo ng Philippine Marines. Maliwanag ba? At sa mga nasa active na serbisyo, huwag na kayong sumakay sa isyo. Mahalin nyo ang inyong serbisyo dahil mayroon tayong sinusunod na chain of command. Magtrabaho lang kayo ng maayos. Hayaan nyo na na kaming mga sibilyan na magtanggol sa kanya. Kung meron man dyan nagre-recruit para i-destabilize ang gobyerno, wag, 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 wag. Wag na wag niyong gagawin yan. Wag na wag kayong sasama. Marami nang nangyari. Sino ang kawawa? Sundalo pa rin. Sakripisyo ang trabaho, sakripisyo ang pamilya. Gutom. Walang mapapasok ang trabaho dahil napakalaking krimen yung pagkilos laban sa gobyerno. Ulitin ko, magtrabaho lang kayo ng maayos at sumunod kayo sa chain of command. Okay? Hurrah!
Yun po mga kababayan, napakinggan natin yung isang panawagan at paglilinaw ng isang retired na Marines. Isa po ito sa mga nagtatanggol kay Orly Guteza mga kababayan, kapwa niya Marines. At dito ha, nilinaw na po mga kababayan, na kung siya man ay nasa pagkukupkup ng Marines, yun yung mga Marines na wala na po sa serbisyo. Yun yung mga Marines na retirado na po. Kasi naman po, hindi naman po talaga sinabi na siya po ay nasa pagkukupkop ng kampo.
ng mga Marines na nasa kanilang AOR, Area of Responsibility, parang ganun po lumalabas sa balita po mga kababayan. Eh dito, eh nilinaw na po na hindi po gayon ang mali lang po ang pagkakaintindi ng ating mga kababayan. Kung siya man po ay kinukupkop, eh yun nga po, yung mga kapwa niya retired na Marines. At maganda yung panawagan ng mama, yung nasa serbisyo pa ng mga Marines, kapwa sundalo. Eh yun oh, ang ganda ng panawagan niya. Huwag kayong makikialam. Sumunod sa chain of command. Kung may nanghihikayat, huwag kayong sasama. Ganito ang isang tunay na Pilipino na ang hangad ay kapayapaan. Eh pero, hindi dahil sa gano'n ang sinasabi, eh hindi na dapat na panagutin ang mga dapat na managot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, mga kababayan. Itong sinasabi ng mamang ito ay para sa kapwa niya mga Marines na nasa serbisyo pa. Eh, yun nga po, huwag silang sasama sa anumang ipinag-aanyaya na pagkilos kasi sa bandang huli, sabi nga niya, eh, sundalo rin ang kawawa. Eh dito, hayaan nyo na lang anya yung mga retired na Marines, ay sila na lang ang gumawa para hindi na kayo madamay at ang inyong mga pamilya. Napakaganda ng kanyang panawagan, mga kababayan. Pero ang binibigyan linaw natin dito, mga kababayan, yung sinasabi nilang nagtatago daw si Guteza, hindi na raw lilitaw. Eh hindi po totoo yun, mga kababayan. Lilitaw po si Guteza ayon sa kanyang isang Marines na retired na nagsalita, eh sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon at sa tamang lugar. Eh huwag kayong mag-alala, sabi nga niya, eh, wala pa kaming nakitang Marines na tumistigo sa malalaking isyo na umatras o kaya nagtago. Eh naniniwala sila na ang lahat ng sinasabi ni Orly Guteza ay totoo sapagkat kilala nila si Orly Guteza, kilala rin nila ang mga taong binabanggit at itinuturo ni Guteza, mga kababayan. Eh bueno, yun lamang ang aming maibabahagi ngayong araw. Eh nasa sa inyo pa rin yan, mga kababayan, kung sino ang dapat paniwalaan sapagkat kayo naman po ang nakakaalam, nakakakita ng mga nangyayari sa ating bansa. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw at anuman po ang inyong ginagawa, lagi po kayong mag-iingat.